Dito na kami sa compound ni Digong. Pasyalan namin bahay ni Digong. Magpa-picture kami doon sa may bahay ni Digong.
Ano, sir? Yung we stand with PRRD.
Ah, yan. Punta ako sa bahay ni Digong. Yan, mabibisita ko rin ang idol ko. Dito kasi bawal daw ang sasakyan doon. Maglakad lang daw dito. Papunta dito. Hindi pwedeng lumapit. Yan. Simple lang. Yan. Simpleng-simple lang dito. Yan. Dito na ako sa bahay ni Digong, idol namin. Simple lang bahay niya, Tatay Digong. Oh. Yan. Ito ang gate niya.